Ah.
Alam ko na rin ligo.
Dynamite.
Oo, dyan na.
Three packs of dynamite mint. Melon mint. Three packs of assorted Brutus. Brutus. Two boxes of Goldilocks Pulveron.
Yan, ayusin mo na.
One classic and one assorted. And then, we have also pastillas langka. And of course, hindi mawawala ang sumang lihiya.
Tawagan si Mami.
Three packs.
Kuha inay.
Ano na? Where is it? Tanong niya si mami mo.
Yung cellphone ng inay hindi maalo tumawag.
Ah, three packs of sumang lihiya.
Ang aking cellphone kaya hindi ko nagagamit.
Na kay Francesca man, di din ba kita?
Ginagamit ng mga yan.
And so many more pusit. Pusit. Ah, boneless dilis.
Nasaan camera niya?
Anong tuyo ito? Gurami?
Kasi, ah, tinga, yang ano, hindi.
Gurami.
Yan yung, yung ano ba ang tawag dito?
Ano yan? What do you want, bebe?
Yung, ito yung
Danggit?
danggit. Danggit yan.
Danggit. One danggit.
Yung timbangan.
Ang tawag dito?
At ano, espada.
Ah, to yung espada daw to.
Yung liwit-liwit.
This, this one is, uh, ano to?
Liwit-liwit.
Danggit.
Danggit.
Danggit. Ah, yung espadang tuyo.
At dilis yun. Si Gina, kakausap mo?
Yan. Two packs of daing, yung tuyong ano, yung espada, liwit-liwit.
Liwit-liwit.
Dalawa pala ito, yung danggit.
Danggit.
And of course, and of course,
Saron, ano, meron din.
four kilos of, oo na, alam ko ko yun.
Gusto.
four kilos of,
Huwag mo ipaalam din sa kabilang. Ay. Hindi pa, ayan, nakita na.
ano to, yung, ano to ito? Ah, biya.
Bi biya yan, biya.
Biya, biya. Yan, sobrang daming biya. Oh, di ba?
Apat.
Biya. So, mataas lang ang camera ko. And, syempre,
Banana chip.
mga banana chips. Chips, chips, chips. Ilan ito?
Ewan, hindi ko alam yan.
two, four, five, six, Seven, eight, nine, ten. So, sampung banana chips. ten banana chips. What else? And syempre, hindi mawawala ang kawali.
Kawali.
Number, number four, at saka number two. Two kawali. Ang lahat, lahat ng ito ay ipapadala sa Canada.
Pakpak ng ano yan. Yan ay pakpak mo ng ano yan.
Aray. So, magre-repack lang ako. Ano anak? What do you want? Ha? What do you want? Anak, no!
Hindi yan pwede buksan.
Hindi. Hindi siya pwedeng eat. Oh, nag-eat ka na ng ano ha?
Nakakagat.
Two donuts. Ha? Nag-eat ka na ng